Hindi na nadala sa ospital ang isang lola matapos patayin ang sariling anak sa Carmona City sa lalawigan ng Cavite. Patay agad ang biktima na si Cecilia Morales, 83 anyos. Naresto naman ang suspect na si Enrico Morales, anak ng biktima. Ayon sa report ng Carmona City Police, tinakpan ng suspect ng unan ang mukha ng kanyang 83 anyos na ina. Dahil dito, hindi nakahinga ang biktima na agad ikinamatay nito. Sa salaysay ni Renante Morales, kapatid ng suspect, mayroong schizophrenia o chronic brain disorder ang kanyang kapatid batay sa medical certificate nito. Nasa kustodiya na ng pulisya ang suspect na ngayon maharap sa reklamong parricide. Mula sa kanunan sa Pilipinas sa DZRH. Ako si Nochika Kasul, tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Patay dito ang 11 anyos na batang lalaki matapos na ito ay tamaan ng kidlat habang naliligo sa dagat sa barangay Dalahican, Lucena City. Ayon sa report ng Lucena City Police, dakong alas 3 ng hapon na mangyari ang nasabing insidente sa kasagsagan ng biglang bumuhos ang malakas na ulan sa Lucena at katabing lugar dulot ng pag-iral ng thunderstorm. Kinilala ang biktima na si John Alexander Lagrason Balyon, grade 5 student at residente sa nasabing barangay. Ayon sa ina ng biktima, kasalukuyang naliligo sa dagat ang kanyang anak nang biglang gumuhit ang sunod-sunod na malakas na matalim o matalim na kidlat ay tinamaan ito. Isinugod pa ito sa ospital, subalit idineklara itong dead on arrival ng doktor dahil sa tinamong mga paso sa iba't ibang parte ng katawan ng biktima. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Benji Antioquia, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Bahagyang bumagal ang inflation rate ng limang lalawigan sa Rehiyong Bicol. Ayon sa Philippine Statistics Authority Bicol, kabilang sa mga lalawigan ay ang Camarines Norte na may 5.7% inflation, Albay na may 5.5% inflation, 4.2% sa Camarines Norte, 4.2% sa Camarines Sur, 3.45% sa lalawigan ng Catanduanes at Masbate naman ay may pinakamababang inflation rate na 2.9%, habang pinakamataas na inflation rate sa buong rehiyon ay sa lalawigan ng Sorsogon na may 4.8%. Ayon sa ahensya, mataas na presyo ng pagkain gaya ng isda, mga lamang dagat, cereals at mga gulay ang dahilan umano ng pagtaas ng inflation rate sa Sorsogon. Anya, nakikitang epekto ng habagat ang dahilan ng pagtaas ng presyo ng mga produkto, lalo na sa agrikultura. Sa kasalukuyan ay hindi pa rin makikita ang epekto sa inflation ng dumaang bagyong Egay sa rehiyon at pag-aalburuto ng Bulkang Mayon. Sa kabuuan, bumaba ng 4.6% ang inflation rate ng Bicol Region sa buwan ng Hulyo 2023 kumpara sa 5.3% na inflation rate ng buwan ng Hunyo 2023. Para sa MBC Network News, ito si Ray Baton Jr. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.